Ayan o, nilalagyan na ng pamada para dumulas. Ayan, ganito lang ang trabaho ng mga makinista. Ayan. Pwede nyo ito panoorin at gayahin para matuto rin kayo. Yung hindi natuto ha. Pero yung marunong na, pwede na hindi manood dito.
Shout out mga lods.
Oo, yan, shout out dito yung mga magagawa ng D L T V.
Masyadong hugaw ang trabaho namin.
Oo, ito yung pinakamasarap. Ganyan din trabaho ko eh. Oh, yan oh. Ito yung mga pangmalakasan dito sa Tacloban area to ha. Ito malapit sa San Juanico.
Hugaw. Hugaw ang hunahuna.
Oo. Ito yung mga trabaho namin mga makinista. Ayan, pakita namin. O, tingnan mo, pinapalitan na ng lining yung brake. Ito, inugot na yung mga laman loob. Ito, oh. Ito. Yung mga shafting niya. Ayan, tingnan nyo. Ayan, mga accessories yan, mga gamit niya. Pwede pantapal, pantusok, yan. Oo. Ito yung ikakabit mamaya na guma. Na, nadali na. Oo. Body number. Ayan, o. Ay. Madali lang pagkabit. Basta marunong. Pero pag hindi marunong, matagal yan. Yung mga marunong na, pwede nang hindi manood. Okay. Medyo puro pukpok lang yan para sumagad. Ayan. Ayan, ha. Parang hindi tumama. Ayan, ayan. Si Bossing, oh, talagang sanay na sanay.
Mga lods.
Yung mga makinista, hindi yan natatakot sa grasa. Yan ang pinakamasarap dito. O yun, swak. Pasok sa butas. Okay.